Viral ngayon sa social media ang isang video clip mula sa mall show ng pelikulang A Very Good Girl na pinagbibidahan ng mga magagaling na aktres na sina Kathryn Bernardo at Dolly De Leon. Sa isang twenty-five seconds video clip kasi ay makikita ang isang lalaki na nakaakyat ng stage upang lapitan si Kathryn. Tila nga nakalusot ito sa ilang marshals o bodyguards na nandoon, kaya naman kaagad nila itong pinigilan nang makitang malapit na ito sa aktres. Ngunit bago pa man ito tuluyang mapababa ng mga bodyguards, ay kaagad itong napansin ni Kathryn at pinigilan ng mga ito sa paghawi sa lalaki at siya na mismo ang lumapit dito. Napag-alamang tila may special needs ang naturang lalaki, kaya naman makikitang nag-alala si Kathryn at tinanong kung okay lang ba ito. Caption naman ng uploader ng naturang video. Si kuya na kinaladkad na ng mga marshals pababa pero pinabalik ni Kath at nagpicture pa sila. Samantala, inirepost naman ito ng Star Cinema Events Production Specialist na kasama ni Kathryn sa stage ang naturang video at nagtatanong ito sa mga nakakakilala sa lalaki upang ibigay ang larawan nitong kasama si Kathryn. Post nito, "Hello, can someone connect me sa kanya? Nasa akin photo nila ni Kath." Kinahangaan nga ng marami ang ginawa ni Kathryn at marami rin ang nagpatunay na ganoon mag-alaga ng fans ang aktres, pati na rin ang boyfriend nito na si Daniel Padilla. Ayaw nga raw ng mga ito na nasasaktan at kinakaladkad ang kanilang mga fans. Ngunit dahil din dito ay nabash ang mga marshals na humawi sa naturang fan ni Kathryn. Gayunpaman, ipinagtanggol naman ito ng ilang netizens. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Don't bash the marshals din. Remember, may fans na obsessed sa idols nila to the point na something bad happened. They are doing their job. All we can hope is nag-apologize ang marshals for causing harm sa tao. But again, they're just protecting Kathryn also. I think wala tayong winner tonight. Charot. Kidding aside, I feel like both naman is understandable kasi yung marshals ginawa lang naman nila yung trabaho nila to protect Kath at all cost. Then si kuya with special needs, gusto lang din naman niya ng pic kay Kath and that's okay naman. Ginagawa lang naman ng marshals ang trabaho nila, pero sana wag naman magkaladkad ng sobra. Dito makikita kung gaano kalaki ang puso niya sa mga fans niya. Di siya namimili. Obviously, the man is special one. She's really a very good girl.